Ang mundo ay pinapalibutan ng iba't ibang pakiramdam at isa na dito ang pag-ibig. Ang pinakamakapangyarihan at mabisang sandata sa bawat pagsubok na pinagdadaanan. Ang ating Poong Maykapal ay naglikha ng dalawang klaseng tao, ang babae at lalaki. Ngunit, bakit mayroong tinatawag na bakla? Anong nangyari sa kanila? Sabay-sabay nating tunghayan ang mga pangyayaring naganap sa buhay ng ating mga bida sa kwentong ito. Sa probinsya ng Alangalang, Leyte, naninirahan ng tahimik at masayang buhay ang mag-asawang si Ariel at Jovelyn. Kontento na ang magkabiyak sa kung anong mayroon sila at sa estado ng kanilang buhay. Mas lalo pang nabigyan ng rason ang dalawa na ipagpatuloy ang kanilang kwento nang biyayaan sila ng isang bibong at masiglang supling. Datapwa'y di maiiwasan ang tampuhan at tuksuhan, lalo na pagdating sa anak nila. Pinanganak kasi itong may pusong binabae, o kung tawagin ay bakla. Pinalaking may respeto at masipag ang kanilang anak. Ngunit, hindi talaga maiiwasan na hindi tanggapin ng ama ang tunay na pagkatao ng kanilang anak. Si Jake, ang kanilang anak, ay natakot na hindi sapat ang pagmamahal upang tanggapin siya ng bukal sa loob. Hindi niya alam kung paano malulusutan ang lahat ng aalalahanin, kung kaya't naisipan niyang maglakad-lakad. At doon, biglang bumagal ang ikot ng mundo. Nahuli ng isang tao ang kanyang atensyon. Di siya tinablan ng hiya at nakipagkilala si Jake kay CJ. Kalauna'y nagkamabutihan ang dalawa at nagkaroon ng espesyal na relasyon. Ipinakilala ni Jake si CJ bilang kasintahan sa kanyang mga magulang. Natanggap rin ng ama ni Jake ang tunay na kasarian ng kanyang anak. Napaisip ito na sino nga ba siya upang ipagkait ang pagmamahalan ng dalawang tao. Kinasal si Jake at CJ sa tabing dagat.
Kinasal si Jake at CJ sa tabing dagat. Ito ang pinakamasayang araw ng kanilang buhay. Walang masamang magmahal sa kapareho ng kasarian basta tunay at bukal sa loob. Ang kailangan lang sa mabuting relasyon ng pamilya ay ang pagtanggap, pagtitiwala, at pagmamahal.